Uh, I invoke my right against self-incrimination.
Mister Chair, I invoke my right against self-incrimination po.
Uh, I invoke my right against self-incrimination po.
Uh, I
Invoke my right against self-incrimination. May kaso na po kasi sa
Saan yung kaso?
A M L A C po.
Uh, A M L A C, may kaso ba?
None uh, at this point, Your Honor.
Correct. Ano ang papel mo sa Whirlwind?
Uh, corporate secretary po, Mister Chair.
At? Isa lang?
Uh, nag, uh, incorporator po ako ng Whirlwind po.
Incorpor- shareholder ka rin ng Whir- Whirlwind, di ba?
Opo.
fifty-eight percent ang pagma-
twenty-five lang yata yun, sir.
fifty-eight percent po.
pagmamayari mo. At nakita rin namin sa latest G I S, ikaw ay treasurer ng Whirlwind.
Matagal. Yeah, there's not, uh, I can tell you for transparency that it's
Napakabata mo para maging corporate secretary ng isang kumpanya. Uh, yan ang nakita kong medyo kakaiba. In fact, uh, karamihan dito sa kwartong to at nineteen nag-aaral pa. But ikaw, corporate secretary ka na ng isang real estate company at ikaw ay isang um, uh, representative ng isang POGO company at nineteen years old. Paano mo nailabas yung capital para sa korporasyon mo? nineteen years old ka, uh, nagtanong rin kami sa B I R, wala kang tax return na i-file ever since. So ang tanong namin ngayon, saan mo nakuha yung capital para ilagay dito sa Whirlwind Corporation na bumili ng halos ten hectares na lupa sa Porac, Pampanga na nagkakahalaga ng one point two billion pesos? So kung ang portion mo is fifty-eight percent, more or less, ang dapat mong ilinabas ay about six hundred million pesos.